O ngano magtumbling-tumbling pamangyud kang kuliraha ka? Ha? Di na lang jud ka kalingkod diha. Ha? Kung mabalian ka, mapiangan ka, ako na sa'y magkonsumisyon. Ako na sa'y mga kwarta ni Nonoy. Ako na sa'y kasabaan. Ako na lang tanan. Kay diri mo tanan nagyampunga nako. Sus! Kanang naong ni Moron. Bantay ka lang ha. Kulitugon ko ng mata nimo animala ka. Pagpuyo niya ha, pagpuyo. Mahinay kanti karon, bantay ka lang.
Oh, oh, my. Yan! Yan! Ang taga mo. Ano walang nangyari?
Oo nga.
Paano pag-pizza,
Sa tapos Honey.
Sige na, ano? Take two, take two, take two.
Gagawa kami ng
Ani, take two, take two. Madanog ka. <laughs> Madanog ka. Buong, buong ka talaga kahit kailan eh.
ano yun?
Siyempre, hindi. Siyempre, hindi. Busy ka talaga.
Ah, okay, to be continued. So, ano sa Bisaya ang taga-asa ka?
Sabi sa'yo.
Ay, <laughs> sorry, sorry. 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 Ah,
Mainit talaga.
what's up, everyone? So, hi everyone. So, today's video ay <laughs> gagawa kami ng
Take two, take two, take two. Ani, take two, take two, take two.
ikaw na.
Take two, take two.
Ah, so, hi everyone. So, today's video guys, ah, uh, ikaw na nga. <laughs>
Ani, bakit mo nakalimutan?
No, hindi ko nakakalimutan. Siyempre, dapat my own version na lang.
Ah, sige.
Ano na ititiktok mo? Dali na. Hmm, ikaw naman mag-isip. Nag-isip na ako eh.
<laughs> Visit ka talaga kahit kailan.
Dali na. Ano ba?
Hindi ko alam.
Mayroon yan, alam mo.
Honey.
Alina, ano ba yung gusto mo iti-TikTok? Sabi mo yung ano eh, yung, yung language mo versus language ko.
Oh, sige, sige. Dapat al- alam natin yun.
Ikaw mag-ano question, tapos ako mag...
Hindi, di, panuorin mo yung sinend ko sa'yo, mas mauna yung Bisaya. Tapos inilocano niya.
Ah, sige, Ilocano, i- ma- marunong ka mag-Bisaya.
Kaya nga, practice <laughs> alam naman, alam ko. Siyempre, hindi ko yun alam.
Hindi, dapat hulaan mo.
Hindi ah, hindi na yun ano. Da
Maganda ka. Eh, Bisaya nga, di ba?
<laughs> Nabintas ka.